Marami po akong uh, natatanggap ng mga pasyente na pag tinanong mo, paano mo iniinom tong gamot na to? Eh, um, pagkatapos kumain. Hindi ba sinabi ng doktor na dapat yan bago kumain? Eh, hindi ho eh, hindi na sabi. O kaya, Dok, iniinom ko, ba, walang laman ng tiyan. Ay, hindi ba sinabi ng doktor na dapat inumin may laman ng tiyan? Kasi merong kinalaman po yung bisa ng gamot nyo dun sa tama niyong pag-inom. Ano po yung mga tamang pag-inom? Yan ang ating papaliwanag. So, I'm sure marami sa inyo dyan na umiinom ng gamot. Maaaring panandalian, halimbawa, o masakit ulo, inom ng gamot. O kaya, may mga gamot naman na talagang maintenance na. Andiyan na yung mga gamot sa alta presyon, diabetes, sa puso, at iba-iba pa, no? So, ang tanong, tama ba yung pag-inom nyo ng gamot? Kasi ang important, ang importance, ang importance, <laughs> ang importance,